Good afternoon mga kalaki. Good afternoon sa inyo lahat. Nandito na naman po tayo sa Par Amazing Game Farm. Yan. Mamaya po papakita ko sa inyo yung nabili natin noong nakaraang linggo dun sa San Jose, Batangas. Yung mga Papay Gray. Yan. Bali, kirinos na natin dito sa ating Papay Gray. Yan. Papakita ko sa inyo. Mga kalaki, ito na po yung ano, ito na po yung binili natin sa San Jose, Batangas. Ito pong tatlong babae na to, ito po yung binili natin sa San Jose, Batangas na mga pure Papay Gray. Ayan. Kinokross na natin dito sa Amazing Gray, Amazing Papay Gray. Ito pong Amazing Papay Gray, kaya po tinawag pong Amazing Papay Gray. Ito po ay sariling timpla na ni Sir Joey Alojado. Siya na yung nagtimpla niyan at yan na po ay yung nagpapanalo sa kanya. Yan, nakilala po siya dahil sa Papay Gray. Yan. Yan. Nakilala po ang Amazing Game Farm dahil po sa Papay Gray. Yan. Bali, kaya po kami kumuha ng mga inahin na yan pang-infuse dito. Kasi medyo lumiliit na yung sukat nila para maging fresh na fresh. Yan. Yan po yung mga aabangan na naman natin na linyada. Yan. Pero halos Papay Gray sila, mga magkakaibang ano po, magkakaibang nanay. Yan. Pero iisang lahi po yan. Yan, mga Papay Gray. Yan, medyo lumalabo. Kita niyo po, oh, napakagandang inahin. Ito naman po, papakita ko naman po sa inyo yung Amazing Papay Gray na produce yung tinimpla ni Joey Alojado na may-ari ng Papay Gray. Yan. Papakita ko po sa inyo. Yan mga kalaki, ito na po yung ito na po yung tinatawag natin dito na Amazing Papay Gray. Yan. Kaya po tinawag na Amazing dahil po sariling timpla na po to ng owner. Yan. Kaya may karapatan na po siyang tawagin kung anong gusto niya. Ang tawag niya po, Amazing Papay Gray. Yan. Ito po ay nagbibigay ng mga panalo sa kanya. Nakilala po ang Amazing Game Farm dahil po sa Amazing Papay Gray. Yan po.
Ito, magaganda sukat pa po to. Yan. Ito po, nangingitlog sila, magkakatabi sila <laughs> nangingitlog. Ang lawak-lawak naman ang pag-iitlogan. Yan. Kaya lang po sa lupa sila nangingitlog mga kalaki. Yan. Ito po yung tandang. Grabe po. Ayan. Ito po isang producer ng mga winning line dito sa Amazing Game Farm. Yan. Yan po. Yan. At ang inyong lingkod, meron na rin po tayo yan doon sa ating manukan. Yan. Ito naman po yung high action. Ito naman po yung tinatawag niya na Super Hats. Yan, tinatawag niya Super Hats kasi super sa galing. Super po sa galing pag pumalo itong mga to. Ito po yung mga linyada ni Joey, Sir Joey, yung mga hats niya. Bali ito po ang pinapadami niya ngayon. High action at Papay Gray, Lemon Guapo. Bali, nasa baba po yung Lemon Guapo niya. Nasa breeding area niya doon sa baba. Bali dito po sa bundok ay cording area niya lang. But may sinama lang siya na konting binibreed dito. Pero ito po ay ililipat niya na po lahat ng breeding area niya na magiging breeding area niya na rin po dito. Ililipat po doon sa taas sa may tower. Doon niya na po gagawa ng breeding area. Yan. Makikita niyo po, napakainit. Kung makikita niyo, eh, kalbong-kalbo na. Kalbong-kalbo na yung mga damo dito mga kalaki. Sa sobrang init, grabe. Napakainit po dito sa ano to, lugar na to. Mga kalaki, at napakainit talaga dito. At ito pong pagbablog na to, biglaan na naman kasi biglaan po tayong tinawagan para sumama dito. At nagdala po kami ng ibang materyales na ilalagay dito. Yung high action niya po, kung makikita nyo, papakita ko po pala sa inyo. Yung high action niya, nag-throwback na spangle. Ayan po, papakita ko po sa inyo yung throwback na spangle ng high action. Mga kalaki, ito, kung makikita nyo po, ito po yung naging throwback sa high action niya. Nag-spangle. Yan. May mga lumabas po na spangle. Ito po itong mga babae. Yan. Isa po sa pinaparami natin ngayon to. Yung throwback na spangle na high action. Grabe po. Talagang isa sa mga winning line niya to. Yan.
Yung mga nakabili po sa expo na sinabi ko magiging spangle, ito na po, kung napanood nyo po, ito po yung mga tatay nung nabili nyong ano, sa kananay ng nabili ninyong spangle. Yan. Dito po kami mga kalaki, nandito kami ngayon sa bundok at ayun nga, dinala namin itong materyales na to para gawan ng breeding area dito. Ayan. Ito po si Boss Nonoy. Hi ka naman sa vlog ko, Boss Noy.
Hi.
Ayan.
Hello. Good afternoon.
Ayan, bali, anong oras na ba? Magtatanghalian na po sila kaya bumaba na dito. Yun mga kalaki, mamaya-maya ng konti, magtatanghalian na kami. <laughs> Nagluluto na po doon, nagluluto na. Makikita nyo. Yun mga kalaki, punta tayo sa swimming pool area. Yan. Papasyal ko kayo dito sa farm. At mamaya, kahit ganito katirik ang araw, magsiswimming tayo. <laughs> Yan. Punong-puno daw ng tubig. Titingnan natin kung talagang maraming tubig. Yo mga kalaki, puno nga ng tubig ngayon. Wah, ang linaw. Yan, ayan mga kalaki, oh. Oh, maya-maya ng konti, kahit sobrang init, liligo tayo dito pagkatapos kumain. Yan. Daming tubig ngayon, mas madami. Dito tayo. Yun. Po tayo mga kalaki. Yan, mga kalaki. Napakainit talaga kung makikita nyo. Grabe, grabe init. Pero napakaganda ng tanawin mga kalaki. Ayan, oh. Nandito tayo sa pool area ng Par Amazing. Ito po. Yan. Bali itong area na to, may mga tipi. Magdadagdag pa po tayo ng tipi hanggang dun sa dulo. Yan, papaabutin natin ng mga 120 tipi ang ilalagay pa, dadagdag. Mga kalaki. Yan. Napakaganda ng tanawin, napakaganda ng napakaaliwalas ng kalangitan mga kalaki. Yan. Kaya lang napakasobrang init. Yan. <laughs> Napakainit mga kalaki dito. Yan. Pagkatapos natin mananghalian mga kalaki, yan, kahit na sobrang init, siguradong lulubog na naman tayo dito sa pool na to. Yan mga kalaki, ito po yung area nila. Yan.
Yan. Bali dito, hindi nalalagyan ng manok dito mga kalaki. May gagawin dito para sa mga bisita, yung mga bisita dito sa farm at gusto maligo. Bali dito na lang talaga yung area nito hanggang doon. Lalagyan natin ng ano yan. Lalagyan pa ng TP. Dadagdagan ng TP yan mga kalaki. Yan.
Ay, ito pala.
Yan o, makikita mo mga kalaki. Hindi ko kayo mapapasyal doon mga kalaki at sobrang init talaga. Grabe init ng ano. Grabe init doon sa ano.
Matatalo dito sa atin. Loso.
Grabing init doon. Kaya dito na lang tayo, hindi tayo bababa doon mga kalaki. Yan, mamaya papakita ko sa inyo yung ibang pwede natin pakita dito. Kung makakapunta tayo mamaya doon sa range area para mapakita ko sa inyo yung mga sisiw na nandun na mamaya antabayanan nyo mga kalaki kung makakapunta tayo. Sige.
Umuwi na
Yun mga kalaki, papasyalan na natin yung range sa taas. Sisilipin natin yung mga sisiw doon kung gaano nakalaki. Kaya papakita ko po sa inyo. Dahan-dahan lang po tayo sa pag-akyat kasi napakatarik po talaga na itong akyatin na to. At pipilay-pilay pa po tayo. <laughs> Hindi pa po gumagaling ang ating gout. Yan. Okay, oh. Doon ulit tayo naggaling sa baba.
Ganda pa naman ako ng hihila.
Pupunta po tayo doon. Tara.
Kita nila ang ilaw.
Medyo matarik talaga. Mapapansin nyo, napakainit talaga dito. Kahit alas 3 na ng hapon. Tuyo-tuyo na nga po yung ating ano. Tuyo-tuyo na yung ating
Kalupaan.
kalupaan. <laughs> Wala nang damo. Yan. Iika-ika pa rin tayo at nandun pa rin yung sakit ng ating gout. <laughs> Yan. Doon po tayo sa range. Doon ko na lang po kayo
Update.
i-update mga kalaki. Kasi talaga <laughs> nahihirapan. Nahihirapan ang idol nyo na umakyat at hinihingal na. Mga kalaki, nandito na kayo. Update ko na kayo ha. Nandito na tayo sa taas sa range area. Ito na po yung mga alaga natin. Yan, mga banded na sila ng salpukan. Yan, mga kalaki. Makikita nyo.
Banded na sila ng Salpukan National. Yan. Hanggang dun, makita nyo, oh. Ang dami, nagtatago. Tapos meron pa po dito sa ano, sa loob.
Kawayan pa, may malalaki. Pare sa kawayan.
Meron pa dito sa labas. Yan. Nandito pa yung iba. Yan, ito pa po yung iba. Kung makikita nyo, magkakaibang laki sila. Pinagsama-sama na sila. Na tatlong batch ata to, pinagsama-sama. Yan. Tatlong batch na magkakasama sila, mga kalaki. Kaya hindi pare-parehas ang laki. Kung makikita nyo, ito may malaking lalaki. Yan. Yan yung mga magtatanong po uli sa pagdating ng August, meron po tayong dadalhin sa World Trade. Oh. Sa World Trade may dadalhin po tayo. Ang karamihan po natin dadalhin sa World Trade, mga pure high action saka pure lemon guwapo, mga kalaki. Papay Gray, kokonti lang ang palabas. Titingnan natin kung makapagdala tayo ng iilan-ilan. Kasi lahat po ng dadalhin natin, mga pure lang. Hindi po kami nagdadala ng crosses sa expo. Panay pure po ang dinadala namin, mga kalaki. Pang materyales po talaga. Yan. Yan po. Ang high action na yan, oh.
Ano, giga.
Tapos ito po yung isa pang batch sa kabilang net.
Pala yung
Yan. Makikita nyo.
huli na ano, yung gano'n na sa taas. Sa baba.
Papasukin natin, mga kalaki. Para sa inyo. Papakita ko sa inyo. Yan, medyo nagdadahan-dahan tayo at
Maraming babae. Yan.
medyo masakit pa rin talaga ang ating paa. Yan po mga kalaki, oh. Pang ilang batch to?
Third yan. Third batch yan.
So ito pang third batch pala. Yan.
Konti-konti na naman eh.
Bali ito ay pang ano na to mga kalaki. Pang late born. Yan.
Ito na yung mga gray.
Ang dami nating ano, mga hats, karamihan hats.
Ito ng gray.
Ito dito maraming gray. May mga gray na po dito. Yan. Pagdating ng medyo mga maliliit po ang madadala natin.
Ah, ito.
Mga maliliit po madadala natin sa Expo ngayong August. Siguro pagdating 1 month to, 1 month. May, June, July, August.
Pwede na.
Bali 5 months na, 4 months na sila, 4 months.
Pwede na.
Yan, mga 4 months ang dadalhin natin. Tapos yung iba, yung nandun nga, mas malalaki. Yan, mga 7 months, ganyan. Yan, mga kalaki. Ang dami, panay hats po.
3x3 mo lang muna.
Ang dami nating hats. Marami tayong mga pure high action. Yan.
3x3, marami naman doon.
Ang dami natin pure high action na lumabas, mga kalaki.
Din mo muna.
Yan, nandun. Madami-dami to. Yan mga kalaki, makikita nyo talagang malalakas ang tuhod ng mga sisiw dito. Kasi talagang pababa to. Yan. Yan mga kalaki, oh. Ito po yung ating ibang sisiw. Yan.
Yung mga lemon yan, oh.
Dito marami tayong madadalang lemon sa high action.
Mga lemon to.
Yung mga Papay Gray, doon po tayo makakapagpadala, makakakuha ng Papay Gray doon sa third batch.
Ang ganda na. Ito.
Ayan po.
2 buwan pa siya mo.
Ayan mga kalaki, oh. Nandiyan sila lahat. Dahil sobrang init.
Yun ang pulang-pula mukha. Ganito to.
Ito, oh, makikita niyo mga kalaki, oh. Yung ating high action. Bata pa lang, pulang-pula ng mga mukha. Yan. Ito, lemon po yan. Ito po, high action din. Yan.
Ito blue face, oh. Ito.
Ah, blue face pala to.
Ano?
Yun, mga kalaki, oh, blue face.
Ano? Ano?
Napakaganda. Yan, nandun sila lahat.
Tanghali, puro-puro sila dyan eh.
Hindi maganda talaga kasi ano yun. Ano?
Wala yun.
Yan, makikita nyo.
Diyan sila nagtatambay pag tanghali eh. Yung sobrang init.
Eh,
Takbuhan sila dyan pag umulan. Oo. Diyan sila sisilungan pag umulan.
Tapos, yung iba, nandun mga kalaki, ayan, oh. Nandyan yung ibang sisiw natin. Watak-watak sila, grupo-grupo. Kanya-kanya silang grupo. Yan.
Yung lemon, no?
Kanya-kanya silang grupo. Makikita at medyo alanganin talaga yung pagbaba natin mga kalaki. Kaya nagdadaan-daan tayo. At pipilay-pilay pa tayo. <laughs> Baka bigla na lang tayong gumulong pababa. Yan, napakaganda oh. Lemon po yan. Yun. Yan pa mga yellow legs, lemon. Lemon guwapo po yung mga yan. Mga old line ni Juancho Aguirre. Yan.
Wala problema sa babae. Marami.
Bali tayo lang po nagdadala ng lemon guwapo sa expo.
Para marami may
At dalawa lang naman tayong may lemon guwapo na nakita kong nag-display doon.
babae niya.
Yung pamilya ni Juancho Aguirre saka tayo po sa Par Amazing Game Farm. Yan. Ito po, lemon guwapo po yan. Yan. Makikita nyo kung gaano katikas na yan pagdating ng expo.
Sako, yung ano dito sa gilid.
Mga halos naglalaban na po yan.
Di baka hindi nyo mapansin ba? Siyempre, dito sa dito, patay talaga yan.
Kaya mga kalaki, siguro hanggang dito na lang po ang ating vlog na to. Maraming salamat po muli sa mga manonood ng vlog na to.
Dali mo na.
At thank you po sa inyong lahat.
Di ba may hiwa sa babaw?
Shout out po sa inyong lahat. Hindi ko na isa-isahin yung mga nanonood po sa atin na OFW.
Kaya lang pag nagbubukas
Maraming salamat sa inyong suporta sa Master Lucky TV.
dito lang.
Ang ating channel po ay Master Lucky TV. Ang ating namang Facebook page ay Lucky Temple. Ayan po mga kalaki.
Pulang ng mukha, oh. Pulang-pulang.
Maraming maraming salamat po muli sa inyong panonood and God bless. Thank you.
Ibig sabihin healthy.
Goodbye.
Healthy.